Dry skin ka ba at may mga kate-kate? Pwes, panoorin mo ang video na ito. I am Midwife Joanna at your service. Mga dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng skin dryness. Una, dahil yan sa sobrang init na panahon o klima. Pangalawa, dahil naman sa sobrang lamig na panahon o klima. Pangatlo, sobrang pagligo o pagkuskos ng balat habang naliligo. Pang-apat, may matapang na sabon o detergent na ginamit. At ang panglima, pagtanda at pag-edad. At ito nga pala ang sabon na makakatulong na magtanggal at mabawasan ng acne, dry skin at kate-kate mo. Ang Malunggay Herbal Soap from Moringa. Rekomenda ko ang sabon na ito dahil nagtataglay ito ng sangkap ng malunggay, olive oil at omega na nakakatulong para matanggal at mawala ang pangangate dahilan sa pagka-dry ng balat. Antioxidant, anti-aging at antibacterial na din ang sabon na ito. Tataglay ito ng mga natural na bitamina kagaya ng vitamin A, C, E, omega six, nine, calcium, potassium, protein, and natural oils. Dermatologist tested and one hundred safe and effective din ito at malayo sa nakakapinsalang kemikal. For best results, sabayan mo ng Moringa Lotion. Mabibili mo ang mga produkto ng Moringa kagaya ng sabon na ito sa Mercury, S M, Watson, Puregold at marami pang iba.